Mukhang makakauwi na sa ating bansa ang Queen of All Media na si Kris Aquino. Ang good news, ibinandera mismo ni Kris sa isang Instagram post. Kwento pa nga ng dating TV host, maganda na ang naging resulta ng kanyang blood test, lalo na yung may kaugnayan sa inflammation ng kanyang katawan. Tuwang-tuwa rin anya siya dahil nasa-survive din niya ang side effects na dulot ng kanyang medications. Dahil dyan, umaasa ang Queen of All Media na posible siyang makauwi ng Pilipinas after 2 years. Ito ay matapos ang mahabang panahon ng pagpapagamot sa Amerika. Kasunod niyan, muling ibinandera ni Kris ang kanyang pagiging single. Inamin niya na mas peaceful na siya ngayong hindi na sila nag-uusap ni Batangas Vice Governor Mark Leviste matapos silang maghiwalay recently. Nabanggit din ni Kris na nais niyang magkaroon ng privacy kaya hindi na siya magkukwento hinggil dito. At yan ang latest Bandera Chika natin for today.